Paano irespeto ang iyong sarili? Quint. Itigil ang paghahanap kung sino ang hindi naghahanap sa iyo. 2. Itigil ang pagmamakaawa. 3. Itigil ang pagsasabi ng higit sa kinakailangan. 4. Kapag hindi ka nirerespeto ng mga tao, harapin kaagad sila. 5. Huwag kumain ng pagkain ng ibang tao ng higit sa kinakain nila sa iyo. 6. Bawasan kung paano mo binibisita ang ilang tao, lalo na kung hindi nila ito nasusuklian. 7. Mamuhunan sa iyong sarili. Pasayahin ang iyong sarili. 8. Itigil ang paglilibang ng chismis tungkol sa ibang tao. 9. Mag-isip bago ka magsalita. 80% ng kung paano ka pinahahalagahan ng mga tao ay kung ano ang lumalabas sa iyong bibig. 10. Palaging tingnan ang iyong pinakamahusay. Bihisan ang paraang dapat kang tugunan. Maging isang achiever. Maging abala sa iyong mga layunin. To set. Igalang ang iyong oras. 13. Huwag manatili sa isang relasyon kung saan hindi mo nararamdaman ang paggalang at pagpapahalaga. Maglakad palayo. 14. Matutong gumastos ng pera para sa iyong sarili. Ganyan matututo ang mga tao na gumastos sa iyo. 15. Maging mahirap minsan. 16. Maging isang tagapagbigay ng higit sa isang tagatanggap. 17. Huwag kang pumunta sa lugar na hindi ka inanyayahan. At kapag naimbitahan, huwag lumampas sa iyong pagtanggap. 18. Tratuhin ang mga tao ng eksakto sa paraang nararapat sa kanila. 9. Maliban sa may utang sila sa iyo, sapat na ang dalawang pagtatangka sa pagtawag. Kung pinahahalagahan ka nila, tatawagan ka nila kaagad. Dwight, maging mahusay sa iyong ginagawa. Maging ang pinakamahusay na maaari mong maging.